Ayan mga kamangyan, ano, ito po yung tangan ng ating isang kaibigan na ito nga po ay sinasabi na nakita sa lumang bahay, ano, kumbaga siguro haligi ito.
Area ay
Para siyang Siete Virtudes, pero yun nga lang yung kaibahan nito sa ibang dignom na lubog. Lubog nga lang pero nakahiga. Pero ito po bukod tangi talaga siyang nakatayo, ano.
kahit anong kahit anong hugas mo, wala yan pantay.
Ibig sabihin, ito ay napakainam na tanganin, ano.
Laki no.
Kasi hindi mo sasabihin din na nilagyan niya ng pabigat kasi kita nyo naman yung ibabaw, ano, kung meron man.
Pero yan,
At willing naman po yung may-ari na kung sasabihin nga na gano'n na nilagyan ng pabigat sa ilalim, eh pwede naman daw niyang ipakita, ano, ng personal. Yan. Isa po yan sa mga bibihirang kahoy. Ano, siguro sabihin na natin yung kahoy ng mga ganyan, wala na ngayon. Kasi sinaunang bahay pa nga ho yan, ano. Ayan, no. Pakinggan din natin yung kanyang mga uh, pahayag, ano, patungkol dyan sa kanyang tangan na yan.
kung saan tatayo sa tubig yan. O, diba? Hindi siya humihiga sa tubig, nakatayo siya. Ano?
Ate, oh. Mo?
Nakatayo siya sa tubig. Oh. Maski isa yun. Tayo na siya. Oh.